Hello, mga pasyaneya, karong adlaw maglipay-lipay sa ta. Grabe na jud ning filter, no, kay ang lagom papution, ang mga murag naog swaki pagwapahon. Ayaw lagi kasuko diha aday, panagang lagi para di ka maigo. Mao ni ang tinuod natong itsura day, dili ta magpakaroingnon. Paingon mi ani sa dagat, dili mi maglumos ani, kakita man ka nga naka-make up ko. Mangaon mi diri aday kay gusto ko magpadagat, kay gusto ko mulanghap og preskong hangin. Excited kaayo ni sila, naguna-una na sila panaod og Christmas light bisan August pa, wala para ba ko'y tinigom day. Grabe ha pod nis Dudong makalakaw oy, mura man og kaigiton, permi nagdali. Kung gusto kag nature nature imong palibot day, kasagbutan ba ang palibot, anhi diri day, daghan og dahon dire iilo. Ingon ko niya videohi ko kay ako ang bida diri ay ipakita nato ning pangmalakasang dress, dili ni inutang ha, cash ni sa ukay-ukay ra nako ni gipalit, basin masuko na po lang masinahon diha. Dili pud ta magpataka og paikag no, labi nag inutang or hinugman, magbaton pud tag kaulaw. Makakaon gani ta pero maugta sa ta og lumakaw, makahuna-huna man laman tag may pag nagpuyo og balay, dili ra balali mo anhi day, perteng trapika kay layo-layo ni sa among balay. Sa wakas nakita na jud nako ang mga syokoy, naglangoy-langoy ra sila oy, bitaw oy, makalingkod na ta, pamaulan malaman pud tag bumaktas ani usa ta makakaon. Daghan na nga ligo diha sa ubos day kay taob man aw bisan paghunas mga ligo man gihapon na sila, hilig na sila magpainit-init, kuwang na lang sila ang panglitsonon. Dili na ta maglangan-langan kay gipanggutom naman kahata, nangabot na ang among order. Dili na siya pasaw ha, kaila mog pasaw pagkaon na sa baboy. Grabe man natog binaktasay, nag-order ko anang crab fried rice. Unya kaning usawa ko kaila ana kay si Dodong may nag-order ana, ako nag-order aning crispy pata. Nagbasol ko anang crispy pata, perting mahala ra ba unya walay lami, may pag ako'y nagluto kay lamian pa. Gipang tilawan na nako para mahibaw-an kung lami ba jud. Pero kining crispy pata wala man gud si lasa, unya ilang sawsawan lain pod, dili para sa ato ba nga tuyo unya kalamansi nga naay sili ang ilaha baw green green. Kuyawan po tag ingkit-ingkit diha aday kay perting gahia pa man, mahadlok ko nga maibot atong ngipon. Sani ba ni sila, wa man siguro nila tarong lata ning tiil sa baboy, kinsa may kusinira diha kay ahong pulihan. Kay mahal man eh, kaunon gihapon nato na kay sayang baya bisan sige ta og reklamo. Ngano kahapog ako'y mag-usap-usap no, ako'y magmukbang, mura man tagnaong og swake, maikag malaman putaan ang uban nga sila'y magmukbang perteng gwapaha. Perteng dugayan nako ni gipaabot day, gidakop pa man siguro ni siya sa Pacific Ocean, paborito nako ni siya day. Humana man tas panihapon, diri na pud tas tagay-tagay mi anhi gani tano para maglipay-lipay, maglingaw-lingaw o kana sa sobra kalami nagkirig-kirig. Gipatol na day kanila yung panagsara ta magtagay-tagay, nakuyawan na tas lasa, diri na lang takutob day kay gikapoy na jud kog yumaw-yaw o bye-bye na, see you next time.